Hello, what's up mga ka-angkol? Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. So, mabilisan lang po ito mga ka-angkol. Mami, pakita mo na kagad yung location. <laughs> So, ayan mga ka-angkol, napakadaling hanapin ito. Ang dami nag-request nito sa lugar na to. Pero, syempre, yung flag natin ang hahanapin nyo bago nyo makuha yung prize. Tago natin. Lalagay ko siya rito. Ayan. Pakita natin ng konting blue. <laughs> So, ayan mga ka-angkol ha. Mabilisan lang to ha. So, unahan na lang mga ka-angkol. Alam nyo na kung saan lugar ito. Let's go!
A few moments later.
Angkol.
Pero syempre, yung flag natin ang hahanapin nyo bago nyo makuha yung prize.
<laughs> Nanood, pinanood mo ba, Angkol? Pinanood mo na mabuti?
Tago natin.
Nako, panoorin mo mabuti. Baka maunahan ka pa ng iba. <laughs> Ayan na sila. <laughs> Panoorin nyo mabuti. Tignan mo mabuti, Angkol ha. Tignan mo mabuti. Nako, madilim dyan.
Mabilisan lang to ha. So,
Tignan mo mabuti yung uh, ano, yung video natin. Panoorin mo mabuti. Nako, mahirap yan. Nako, saan kaya ito? Saan kaya ito? Saan kaya ito? Pinanood mo bang mabuti, Angkol? Sayang. Panoorin mo mabuti, <laughs> baka maunahan ka. Tignan mo mabuti sa video. Diyos ko po. <laughs> May nakalitaw yon, may nakalitaw. May nakalitaw. Nako, nako. Nako po. Angkol. <laughs> Tignan, huwag mo tignan yung ano, tignan mo yung video. <laughs> yung, yung video, Angkol. Nako. Bigyan na kita ng hint. <laughs> Wala, wala mga poste yung pinag-ano mo. <laughs> Ilan ba mga poste nakatayo dyan? <laughs> Andyan! Tignan mo mabuti! Nako! Ayan na sila. Ayan na, ayan na. Maunahan ka pa! Maunahan ka pa! <laughs> Eto, manonood talaga sila. So, maunahan na. May nakalitaw yun. Sabi ko sa'yo, may nakalitaw. <laughs> Angkol, tignan niyo mabuti. Tignan niyo mabuti. Nako, Diyos ko. Alam niyo ba yung kulay ng ano natin? Nung, nung flag?
Kulay blue.
Anong, anong kulay yung... Ayun! <laughs> Sabi ko na. <laughs> Ayan, may mga humabol pa. <laughs> Sayang, sticker na lang. <laughs> Nauna na sila, mga taon na eh. <laughs> Ayan, may winner na tayo. Uncle. <laughs> Muntik pa makahabol si Uncle, oh. Ayan, so, anong pangalan, Uncle?
Reggie. Reggie Conde.
Eh, Reggie Conde, talaga, talagang taga rito kasi Conde. <laughs> Ayan, saan bossing sa? Sa taas.
Hindi dyan po, lampas lang po ng kasa.
<laughs> Kala, kalapit lang. Ayan, so napagbigyan natin yung request nila. So may nanalo na si boss, uh, si Uncle uh, Reggie. Ayan, so kaway-kaway muna yung flag na natin. Kunin na natin yung premyo, siyempre. <laughs> Uncle, bigyan na lang kita ng sticker. <laughs> Eto, bigyan na lang natin si Uncle ng sticker. Sayang, oh, muntik pa makahabol, oh. <laughs> Ayan, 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 ayan. <laughs> Nat- Natagalan pa. Isang oras pa niya hinanap. <laughs> Tara, bigyan na natin yung prize. So, ayan, mga uncle. <laughs> Ibigay na natin yung uh, grand prize. <laughs> Ayan.
You.
Uh, Uncle Reggie Aconde, ayan. Uh, congratulations sa'yo.
Maraming maraming salamat po, Uncle.
<laughs> Ayan, maraming salamat sa panonood. Doon. Nanood naman siya. Hinanap niya doon sa may mga poste.
Kain po.
Ayan. <laughs> So, congrats, congrats po sa inyo. Congrats kay Uncle. So, ayan. Panalo na, panalo na. Congrats sa inyo lahat. <laughs> Okay na, thank you. <laughs>